Good morning! Siyempre magtatrabaho na naman tayo. Mamaya magdi-deliver tayo ng mga ipinagawa. Kaya lang,
Sabay mo na yan.
oo,
Ipakarwas mo na rin yan kasi oh, dumi-dumi oh.
oo nga, mga ano na.
Para malinisan naman.
Tama ka ba?
Hindi na, ikaw na lang.
Ako na lang. Mag-isa na naman pala ako niyan. Kung di rin tayo sa huli, grabe na na na. Oh, kakaantok ko naman. <laughs> Sakit sa panga. Ang laki oh. Laki ng truck nakatabi ko. Hmm. Meron mo yung traffic na yan. Ayan oh. Oo. <laughs> Lagay ko dito sa manibela. <laughs> Oh. Pag-ikot ng manibela, may ikot din. <laughs> Ala. Oh, huwag ka na, baka mabangga pa tayo. Dito ka sa tabi na. Daming mga nakaparada sa mga gilid. Dumadami na talaga mga sasakyan dito sa Pilipinas. Kaya ako noon, hindi ako makabili-bili ng sasakyan kasi nung wala pa akong parking eh. Eh ngayon may parking na, kaya napagporsigihan na bumili ng sasakyan. Pero itong mga nandito, oh, advice ko lang sa inyo, kung bibili kayo ng sasakyan, kailangan may parking kayo. Kaya tayo nagiging traffic eh.
Ay, pambili nga tayo ng sasakyan. Wala naman tayong pambili ng parking. <laughs> Ay, nako. Kaya yung mga ganitong lugar, oh, mga nasa kalsada, imbis na iluluwag ng traffic eh. Sus Maria Joseph, oh. Bili ng bili ng sasakyan. Sayang lang ng ano nyo, mga bagong sasakyan nyo. Magagasgas lang sa ano. Ito nga, pag pinaradang ano, na, nagkakaroon ng galos, ingat na ingat tayo, nagagalusan. Kaya yun ang advice ko, kung bibili tayo ng sasakyan, parking tayo. Kagaya nito, traffic. Bibili nga tayo ng sasakyan bago. Kagaya nito, binili ko. Walang gasgas. So ngayon may mga gasgas na. Kasi kahit may sarili kang parking sa bahay, pag lumabas ka, at siyempre hindi naman pwede hindi mo ipapark sa pupuntahan mo. Gagasgasan talaga. Hindi maiwasan, lalo pag may mga batang makukulit. Nako po, parang nakakaawa lang sa sasakyan natin pag puro gasgas eh. Sakit kaya sa matang tingnan. Iniingat-ingatan mo tapos magagalusan. Yung mga dumadaan, walang pakialam, yung may mga dalang payong, may dalang bag. Sabagay, ganyan talaga. Di naman natin maiwasan na uh, magasgas. Kaya nga, bawal nang bumili ng sasakyan pag walang paradahan eh. Bawal na dapat talaga. Wala. Maipit ka dyan, boy. Hoy! Pag nasabitan mo sa sasakyan ko, pangit na nga, gagasgasan mo pa. Mayroon talagang kamote, pasaway na rider eh. Mga motor na to, singit kasi ng singit yan. Alam na di na kaya, siksik pa ng siksik. Lupit mo chong. Singit ka ng singit. Hindi pa nga napapagwapo eh. May mga rider talagang kamote eh. Dito, oh, marami na namang mga nakaparada sa gilid na ang liit na nga ang kalsada, dan pa kayo magpaparada. Kaya yan ang sabi ko, wag bibili ng sasakyan pag walang paradahan.
Lapit-lapit ng mall dyan, di kayo magbayad na ano. Dito tayo sa Tandang Sora, may Robinson dito na maliit. Pero may parking. Kaya mahirap umusad ang traffic eh, kasi nagsasalubong. Kasi may nakaparada, sum- sumisiksik, yan. Hindi makadiretso. Sas. Tapos may sisingit pang mga motor. Nako po. Praning pa nga pala. Ah, kapraning, no? <laughs> Wala kasi akong kasama eh. Woo! Nagsasalita na mag-isa. Hindi, para lang ma maalis ang ano. Nakakainit sa kalsada pag ano eh. Mainit na nga panahon, maalikabok pa. Hindi pa nga pala ako nakapagpakarwas. Ayaw nga, magpapakarwas pala tayo mamaya. Kaya kasi ilaw ang init ah. Hmm. Pogi nyo. Ayan, lumuwag ng konti. Talim ng init ah. Lapat na lapat sa balat. Ayan, malapit na tayo doon sa dideliveran natin. Boss, nandyan si...
Ganyan, sir. Di, parang di ko nakita.
May, may di-deliver kasi ako. Iwan ko na lang dyan.
Saan galing?
Toribio. Bayad na yan.
Ayan, andito tayo sa ano, simbahan. Ayan, simbahan.
A few minutes later.
Tapos na tayo maghatid. Woo! Car wash muna tayo.